Nakalabas na ng ospital pero absent pa rin sa school ang batang tumilapon sa kanyang school service kahapon. Pero ang mga hindi safe na school service na gaya ng sinakyan ng bata, present pa rin sa eskwelahan. Ikwento mo, Mon Gualvez.
Tuloy pa rin ang operasyon ng mga school service na ito sa Bagong Pag-asa Elementary School. Ito'y sa kabila ng disgrasyang inabot ng isa sa mga grade one student nitong si Joshua Baubao kahapon. Sa aming pag-ikot kanina, napansin namin na walang konduktor ang ilang mga school service. Wala rin ng mga itong seatbelt. Ayon sa pamunuan ng paaralan, pupulungin muna nila mga operator ng mga service para matukoy kung sino ang hindi sumusunod sa panuntunan ng L T F R B.
Pag hindi sila nag- nag-comply, pwede natin sila tanggalin bilang school service.
Nauna nang sinabi ng L T F R B na may ilang patakarang nilabag ng school service ni Joshua na pag-aari ng isang Benito Julianes. Wala raw itong konduktor, seatbelt, first aid kit at fire extinguisher. Pero sumunod naman ito sa tamang kulay at zebra stripes, pagkakaroon ng pintuan at grills at pangalan ng eskwelahan sa gilid na indikasyon ng school service ito. Kaya paalala ng L T F R B,
Dapat natin ma-observe yung extraordinary diligence na required of us.
ang bata namang si Joshua nakauwi na ng kanilang bahay mula sa ospital. Pero hirap pa rin itong gumalaw.
Dito po, masakit ko po dito pag hindi po ako makaganon. Gusto ko hilot.
Wala na raw balak magsampa ng kaso ang nanay ni Joshua laban sa school service. Pero sa ngayon, sila na raw muna maghahatid sundo sa kanilang anak.
Hindi ko na lang siya papanuhin sa, sa service na yun. Aantayin ko na lang siya sa school. Parang may alalay na siya rin siya pag-uwi.
Mon Gualvez, News five.